Good morning mga ka-Green Thumb. Update ko kayo sa ating mga succulents na nakakulong sa kulungan. Yan, nag-iba na yung itsura nila kasi <laughs> pumaling yung isa kasi madilim dun sa ilalim. Ayan, ililipat na natin sila dito sa sa ating sa kanilang paglalagyan. Ayan. Ito pa yung isa. Nadilig ko na sila ng isang beses. Pero tatanggalan natin sila ng ano, mashi-mashi. Ayan. Bali apat ang paso na itong kulay green. Meron pa tayong isa dito. Ito. Ayan, sana buhay silang lahat. Ito po yung mga succulent na bigay ni Miss Ana Duran. Yan. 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 Ito yung isa. Yung isa lang yung may namatay yung isa natunaw. Hindi ko na napakita sa inyo. Kasi yung isa na mukhang agavoids, sabi ni Dacy, natunaw siya. Nagmashi-mashi yung kanyang dahon. Pero ito, okay siya. Yan.
Yan, dyan ko lang siya lalagay. Tapos yung isa natin, si Sedum, dito ko na lang siya nilagay kasama ng mga nandito. Kasi ito yung ano, ito yung kasama pa sa bigay ni Ana. Mukhang buhay na siya. Madali lang naman si Sedum. Yan, dyan lang siya. Ayan. Yan, dito ko na lang muna sila nilagay kasi wala akong mapwestuhan. Dito kasi, hindi pa naman sila masyadong uh, stable, pero palagay ko buhay na sila. May konti silang makukuhang araw dyan sa morning, pero sa hapon wala na silang makukuhang araw dito. Pero yun ang mas maganda sa kanila. Meron silang araw sa morning. Yan. Ito po yung bigay ni Miss Ana Duran. Mukhang buhay naman sila. Ayan. Tatanggalan lang natin siya ng mga dry leaves nila. Isa lang yung natunaw. Yung mukha, kamukha ni Aga Boards. Ayan. Tapos ito yung mga kasama niya. Ito daw si Miloti Eye. Mukhang buhay naman sila. Ito si Raindrops. Tapos ito, hindi ko kilala yung I D niya. Pero mukhang okay siya. Mukhang okay sila. Ayan, sana. <laughs> Isa lang yung namatay, Ana. Isa lang yung namatay na uh, succulent sa akin. Yung kamukha siya ni Aga Boards. Kaya maganda nga yun. Kaya lang natunaw siya. No, uh, ganun talaga. Wala namang perfect. <laughs> Yun. Ito kasi yung lalagyan ng aking mga aglaw. <laughs> Binawasan ko yung mga nanditong aglaw. Yung isa nandyan lang sa, sa gitna. Andyan din yung ating Purple Delight. Ayan, yung Purple Delight na pinutol ko, buhay naman sila. Pati yung mga dahon na nandyan, merong nabubuhay. Pag lumaki yan, mapupuno yan. Tapos ayun si, ayan si ano, buhay na. Yung nirepat ko na, anong pangalan nito? Kerry Eye. Yan, yung bigay naman ni Sis Fe. Buhay na buhay na siya. Pero hindi ko siya masyadong pinapaarawan kasi nasusunog yung ano niya, nasunog yung dahon niya nung nirepat ko siya. Pero natanggal na yung mga dry niya na sunog. Parang tatlo yung na, na walang nabawas na dahon dito. Ang maganda doon, meron akong pinutol na isa na may ugat. Ayan, buhay. Ayun, buhay siya.
Kaya meron tayong aabangan na sumulpot. Ayan. Meron nakabukod. Ayan ang update sa aking sa mga succulent na bigay ni Miss Ana Duran. Hindi ko muna pala tatanggalan ng dry leaves kasi magagalaw pa yung ano niya, yung dahon niya. Hindi ko muna siya tatanggalan. Hayaan ko muna siya. Ayan oh, gagalaw kasi siya. Hindi ko na muna siya gagalawin. Pagka-stable na siya, tsaka ko tatanggalin yung kanyang mga dry leaves. Ayan. Ang nandito na lang na aglaw, itong si Red. Ayan, yung bigay ni, ni Sis Arlene po daw. Tsaka ito, bigay ito ni Sis Arlene po daw. Tapos, yung nandyan sa unahan, mga bigay ni Ana. Ayan, at yung aking love na love na Carry Eye, nandyan lang siya. Ayoko siyang paarawan kasi matu-, masusunog ang dahon niya, kaya dyan lang siya. Yan lang po ang update natin sa aking mga bagong sakis. Update ko din kayo dun sa aking tinanim na yan, yung mga bigay ni Sis Daisy naman, nandito. Ito, hindi pala to. <laughs> Simula dito. Simula dito, yung kay Daisy. Ayan. Hindi ko pa siya nadidilig. Hindi ko pa siya nadidilig. Ayan, simula dyan kay Daisy. Galing. Ayan. Tanda ko naman, kahit pare-parehas yung paso niya, ah, may pagkakaiba sila kasi <laughs> meron silang initial. Hanggang dito. Ayun, si Daisy yan. Hanggang dito, yung kay Daisy. Simula doon, hanggang dito, ang kay Daisy sa tatlong ito, sa dalawang to. Tapos, yung dito na, wala na tong pangalan. Kaya ito yung mga luma natin na mga gymno variegated. Pero parang pinagsama-sama ko sila dyan. Kasi nga, pare-parehas naman sila. Kaya nandyan silang lahat sa ibabaw. Kasyang-kasya dito sa ginawa ni tatay na rack na, ano, ayan, patungan. Ang ganda naman. Bumagay siya sa ating mga maliliit na paso. Yung iba nandito. Yan.
Yung ating mga astro, okay naman sila at nagpa-flower na yung ating isang astro. Bigay din po ito ni Sis Daisy Celino. Yan, Sis Daisy, may flower na yung isa. Parang magpa-flower, flower nga ba yan? At ito si Didi. Ayan si Didi, kasama yan sa bigay ni Sis Daisy. Si Daydream. Yan ang update ngayon sa aking mga bagong alaga. Hindi ko pa siya nadidilig ah. Ano pa lang siya. Parang three days ko pa lang siya natatanim dyan. Pero hindi ko pa sila dinidilig. Pero parang gusto ko nang patikimin ng konting tubig. Kasi dry na sila. Babasain ko lang ng konti mamaya. Yan. Update sa ating mga bagong cactus, uh, mga variegated cactus na bigay ni Sis Daisy at sa mga sakis na bigay ni Sis Ana Duran. Maraming salamat! Thanks for watching! See you on my next vlog. Bye! God bless us all. Bye!